Oo. Dami nilang ano.
May luggage na po kayo, ha?
Ha?
May luggage na kayo.
Wala pa.
Luggage. Ayun ang luggage, oh.
Ay, oo nga 'no? Eh, ah, saka na 'pag malapit na. Pero kung sabagay habang
Opo, sale yan eh.
Oo, tingnan ko nga kung magkano.
Ay, no. Yo. Ay, pares naman na ba ano ba yun, no? Premium dito. Oh. Yan ma'am, one four na lang po.
One four?
Yes po, one four fifty.
Dati?
Ito ma'am, oh.
Magkano dati?
Dating ano to ma'am? List fifty pa to eh.
Magkano?
four, five, five, eight.
Five thousand?
Ito yung loob.
Parang madali lang, parang hindi matibay?
Ah, sa tibay ba ma'am? Ganito?
Oo.
Dito mabasag yan. Goma po kasi yan ma'am.
Di yan nababasag?
Kabilaan yun. Kabilaan yun ma'am, oh. Hindi na mabasag yan.
Pero parang parehas lang ba sila?
Yes po, one eight fifty na lang to.
Yung isa, eto?
Ito naman is one, ano lang, one, one four fifty.
One four fifty.
Yes po.
Oo nga, mura na.
Puntahan na ito ma'am.
Ano sa tingin mo sa mga? Maganda?
Maganda na ito ma'am, hindi na siya garterized.
Kaya maliit.
Ha?
Maliit.
Maliit?
Ah, may malaki tayo nito ma'am. one five lang, malaki na ito.
Hindi, ayoko kasi mag wala naman akong dadalhing marami.
Ah. Tapos mag ano na kayo.
Ayoko kasi malaki, mahirap kasi yan sa ano eh.
Oo, sa bagay ma'am, mahirap yun.
Kaya konti yung malalagay yung mga abaya.
Pero ito, hindi na to pwede sa hand carry.
Sa bagay, no?
Hindi siya pwede sa carry ito.
Hindi na to pwede sa hand carry standard.
Pero ito, gusto niyo mas malaki mailalagay niyo ma'am.
Hindi na pwede siya.
Dito kayo sa expandable.
Ito ang carrier.
Hindi, ayoko rin naman ng hand carry.
Kasi yung malalaki po yung abaya natin.
Expandable ma'am, gusto niyo expandable?
Ayan, no?
Ito?
Ito. Para mas marami kayo mailagay.
Mag magkano yan?
Ayan, may extend siya.
Ano na lang to? Ah, one six.
One thousand na lang? Ha?
one six na lang.
Kala ko. <laughs> Oo nga eh.
<laughs> Rubber din to, dito pa.
Dati magkano?
Ano dati ma'am eh? six four.
Ha?
At ano yan, kuya?
six thousand four hundred.
Kahit apakan, hindi.
Yes po, kahit ganito ma'am. Oh.
Kahit apakan mo. Kahit ihagis.
Okay.
Kahit iagis.
Maganda.
Bumili ka na.
Ha?
Rubberized.
Kung kahit apakan, ah, ihagis daw.
Kahit tapakan na iagis yan ma'am.
May?
Kahit tapakan at saka iagis yan, di mababasag to.
Pwede na yan, no?
Kasi goma.
Yung blue, magkano yung blue?
May bagong stock yan?
two one eighty-nine.
Mas mahal?
Yes ma'am.
Ah, ba't mahal kasi sa color?
Anong pinakamura dito?
Ewan ko. Ibang brand. Ito ma'am, pinakamura na to.
Ay, ibang brand.
Walang ibang mas mura pa?
Wala na po.
Parang yung color gray yung gagandang color.
one eight. Pero hindi expandable yan ma'am ha.
Ay, hindi siya expandable?
Yes po. Ito lang yung may expandable.
Oh, maganda yung color gray.
Kahit ihagis-hagis.
Oh.